Page 43. Nagkakatawang Tao ang Diyos na Kataastaasan. O Lolong Bathala, makapangyarihan, banal na lumikha ng walang hanggan, naparirito, napapakita ka po sa pag-ibig sa tao. Ikaw po'y nagtuturo upang mapasa iyong paraiso. Kaharian ng Diyos, sinabi ng Kristo, Jesus ng Israel, do'y aalsin. Dulong silangan, kanyang pinaglipatan, sangbansang nagbubunga, umiibig sa kanya, Diyos Angel Lorenzo, ang nagpatotoo. Dulong silangan, kanyang pinaglipatan, sangbansang nagbubunga, umiibig sa kanya, Diyos Angel Lorenzo ang nagpatotoo. Tapos na po.